Magandang araw po mga kapuntos, at sa araw na ito po meron po akong tampok na video para sa inyo at sana ay magustuhan ninyo. Kaya sa mga bago pa po sa aming channel, please po don't forget to hit the subscribe button at ang notification bell para maging notified kayo sa bawat video na ilalabas ko sa channel na ito. At bilang kahilingan po ng Punto por Punto Team at naway maintindihan po ninyo, sana po wag nyo pong i-skip yung mga ads sa aming mga video. Sa maliit na bagay na po na yan, eh, malaking tulong po yan sa ating programa at sa ating ministry. Sana po maunawaan po ninyo. Maraming salamat po, kaya wag na po natin patagalin. Simulan na po natin.
Matagal na kasi ako sa Couples for Christ. Alam ko na ang Lord's Day ay ginaganap ng Linggo. Sunday.
Ang alin ang ginaganap sa linggo?
Sunday. Sunday ang kan natin ng Lord's Day is Sunday.
Ang Lord's Day.
Ah, Sunday.
Oo.
Usually, naging tradition namin sa Couples for Christ after ng CLP, Saturday namin ginaganap Day. Tama ba yun? Ginagawa
Sa ano, Saturday nyo ginaganap ang?
Lord's Day. Celebration Lord's Day after CLP.
Okay,
yung Christian Life Program
Okay, ganito kapatid, no. Ano bang pagkakaunawa natin sa Lord's Day?
Ang Lord's Day, ayon sa nabasa ko, Sunday. Tawag na Sunday.
<laughs>
Sunday.
Tama, eh bakit nandun tayo sa Sabado? Eh, Sunday naman pala 'yon.
Kasi ito na yung nagkagawian ba? Kaya tinatanong ko kung tama ba yung ginagawa namin ng Society.
Okay, ganito. Ano usually yung ginagawa nyo sa Sabado?
Sabado, eh, pag Sabado na, tapos may short talk pa yon. After that, Lord's Day na. Gagaya kami ng lamesa, gagaya kami ng Bible, dalawang kan bread, tasty yung bread namin eh. Mayroong cheese, nalagyan ng cheese sa loob. Tapos meron din kaming wine, yung mompo.
Ba't gumagawa kayo ng ganyan, brother? Kapatid, wait lang. Ano ba yung ginagawa nyo pala? Misa mismo?
Yun ang tinatawag na Lord's Day, yung nagkagawian namin after ng
Sino ang nagsabi sa inyo, bro, na gumawa kayo ng Lord's Day sa Sabado? Sino? Kayo-kayo lang?
Yun ang traditional namin sa Junre, Sabado.
Yes, I mean, traditional nyo nga, traditional. Pero sino ang nagbigay sa inyo ng tradisyon na yan?
Nakakataas sa ano?
Be specific, bro. Hindi pwedeng nakakataas kasi sa atin na nakakataas pari lang. Sino ba pari ang nagsabi sa inyo?
Yung aming mga cluster chapter head.
Chapter head lang, okay, no?
CFC.
Okay, so bigyan natin kay Bro Angel. Bro Angel? Ako nalilito, Bro Angel, kasi may ginagawa sila din parang pagmimisa, Bro Angel. Ano ba yan?
Hindi, kasi ganyan yung sa charismatic, no? Yun na nga, no? Magmula nung napunta tayo dito sa Punto por Punto, no? Napakarami ko nang nakita rin ano sa mga charismatic din, no? Ngayon nakita ko eh, yung mga sobra, kulang, no, na ginagawa. May mga sobrang sobrang ginagawa na hindi naman po ayon sa katuruan ng church, no? So sa pag-aaral ko, how many years dito ngayon, no, sa katuruan ng church, napansin ko sa tagal ko sa charismatic, may mga ganyan na ano, na may mga ibang araw na may gagawa sila na sariling ano, no, ng charismatic. Meron nga parang may revival of the Holy Spirit, parang gano'n, no. Pero gawa yun ng ano, gawa lang ng tao yun, yung head servant, okay naman, effective siya eh. Pag sabi nga no, revival of the Holy Spirit, daming gumagaling sa ano, no, kasakitan, no. Pero yung sa simbahan kasi, wala namang, ayoko siyang anuhin dahil matagal ako doon at nakita ko naman effective siya sa mga may sakit, mga matatanda. Pag Revival of the Holy Spirit nga, ang nagka-problema nun sa amin din po noon, linggo siya, walang misa. Dati lagi may misa yon, parang after ng gawain po may misa, no? So, dati walang misa. So ngayon nilagyan na <laughs> kasi ayaw, nagalit yung si Bishop Bacani kasi nag-aano doon, bakit walang misa, no? So nilagyan ng misa. Kumbaga, gawa-gawa po kasi ng ano yan, no? Siguro mas maganda, kapatid, yung sinasabi niyo Lord's Day yan, mas malama, gabi po ba yon, kapatid, pag ginagawa?
Paglubog ng araw, di 5
May pari ba? May pari o wala?
Mismo kami sa parokya namin.
May pari na nag-ano sa inyo, bro? Wala.
Wala naman. Kami-kami lang, pero pag nagtotok sila sa amin sa CLP.
Okay, parang part lang ng charismatic yun ng concept nyo, tama?
Yun yun. Ng lamesa, Bible, dalawang kandila, bread, and cheese.
Oo, so, oo.
Cheese pa, bro. <laughs> Tasty. Tapos wine.
Kami rin noon, may mga ganun eh. Mag-ano sila ng maliliit na tinapay.
Kaya tinatanong ko kung tama ba itong ginagawa.
Yun na nga yung sinasabi ng mga ano natin, no? Kaparian natin, minsan sumosobra. So it's not according to the teachings of the church. <laughs> Napakahirap ano yan kasi na ano nyo na yan, yung tradisyon. At tinawag nyo pang Lord's Day, patay tayo dyan.
Oh, Lord's Day, oh, Lord's Day.
Bro Angel.
Yun ang mahirap pa. Oo.
Oh, ganito bro, no, mayroon naman simbahan, no, mayroong tinatawag na BEC, 'di ba, yung Basic Ecclesiastical Community. Oh, so lahat 'yan ginaganap 'yan ng lahat ng mga Kristiyano. By the way, eh, inaano pa nga 'yan, talagang pinupurso ng simbahan 'yan, no, na gawin ng sangkakristiyanuhan o ng sangkatolikuhan para maano nga yung ano yung magkaroon ng bonding ang bawat Kristiyano ba, no, na hindi chismis ang gawin, instead mag-aral sa salita ng Diyos, magnilay-nilay, ganun. So, yun ang pinahintulutan ng simbahan, bro. Ito kasi yung ginagawa niyo, bro, malinaw po yan, mali yan. Dahil unang-una, walang utos ang simbahan na gawin natin maggawa kayo ng isang Lord's Day sa Sabado. Tapos sa Lord's Day nyo, mag-ano kayo ng tinapay, tapos meron din kayong wine. So parang competition ang nangyayari. No? Meron tayong iisang uri lamang ng ano ng pasasalamat. Pwede kayong mag-Bible study, pwede kayong magtipon-tipon, no?
Yung sa dulo.
Mag-aral sa salita ng Diyos pa, pwede 'yun. Pero pag pinapasubrahan niyo na, yun ang hirap. Tapos sabi mo pa, tradisyon na galing sa tao, eh, mariing na pinagbabawal yan, bro.
Hindi pwede
Medyo maingay, kapatid. Pwede mo bang paano yung ano?
Adi, ayan mo na. Dito na lang muna.
Medyo maingay yung samahan mo dyan, bro, no? Kung babasahin natin, bro, sa ano muna kita, bro, medyo maingay, i-mute muna kita. No? O na, naka-mute na. So, kung titingnan kasi natin, bro, ang mga aral na mula sa tao, hindi yan pinapatanggap ng Panginoon, no, ng Diyos. Mag-ingat kayo upang hindi kayo mabihag ninuman sa pamamagitan ng walang kabuluhan at madayang katuruan na hindi kay Kristo nagmula, kundi sa mga tradisyon ng mga tao at sa mga alituntunin ng mundong ito. So yan ang pinakaingatan natin, no? Yung bang mga tradisyon na hindi mula sa simbahan. Kaya nga tinanong kita kaganina, ano ba pagkakaunawa mo sa Lord's Day? Sabi mo Sunday. So Sunday, ba't nasa Sabado kayo din? Ba't may tinapay, may wine? Para saan? Nagpapaliparian ba kayo dyan? Anong ginagawa niyo? Pwede naman kayo magtipon-tipon, mag-usap-usap sa salita ng Diyos. Huwag na kayong gumawa ng mga tradisyon na hindi naman itinuturo ng simbahan kasi pinagbabawal nga yan. Competition kasi ang nangyayari, bro, no? Na competition na nangyayari na mayroon kayong sarili ninyong banal na hapunan.
Kahit anong ako, iniisip ko yung sabi mo kaganina, para na rin kayong naggumagawa ng banal na hapunan. Kaya nga tinanong kita, sino ba ang nagpasimuno dyan sa inyo?
Yari, oo.
Kung pare ba, sabi mo, ano lang, mga head nyo lang dyan. So, delikado yan kapatid, no? Much better, ayaw ko rin maghukom, pero much better, ipaalam mo yan sa parokya nyo para alam ng pari yung mga pinagagawa niyo dyan. Kasi, oh yes, Bro Angel.
At saka Bro John Ray, may ano dyan, may mga, lahat ng mga community group, mga kapatid, no? Una-una, ang Santo Papa nagbigay na ng ano dyan. Pope Francis is a charismatic Pope. So talagang noon pa man, cardinal pa lang yan, ganun din ang ginagawa para sina si Bishop Bacani na naging spiritual advisor siya sa mga ano, sa mga charismatic. Pero pinapaalalahanan niya lagi, ang mga charismatic dapat po nakasunod in accordance with the Catholic teachings. Bawal na bawal po yung magsobra doon, nagagawa ka ng ano na without, no? Without the approval of your spiritual advisor. Sino ba yung spiritual advisor nyo? Ang dapat yan, kasi parang faction yan ang tawag diyan eh, no? Kumbaga nakasangay tayo sa isang iglesia, tapos yung mga laiko gagawa ng mga grupo, but may in accordance with the teachings of the church at mayroong spiritual advisors na mga pari yan, bishop, pare.
Bro Angel.
So dapat lahat po ng gagawin nyo approved by the church, approved by the bishop and your priest, kung sino may spiritual advisor nyo. So much better, I advise po yung mga ganyan po dahil hindi natin alam, no, yung pinagmulan yan, no? Hindi natin alam. Couples for Christ, matagal na yan.
Um,
Dapat kayo mismo ang gawin niyo po para hindi tayo magkasala. Lalo na yung sinasabi niyo sa bread. That's against the Bible kasi yung ginagamit niyo,
Tasty saka with cheese.
With cheese pa.
With cheese.
leaven, ang ginagamit niyo po leavened bread.
<laughs>
Ganyan po ay bibigyan ko kayo ng idea. Ganyan po ang ginagawa namin sa isang charismatic ko dati na 6 years ako doon, tagal ko. So, iaano namin yung tinapay, tapos itataas namin, bibless daw ng Holy Spirit, ganito ganon. Alam mo, tinanggal na rin yun eh. Bakit? Kasi ang church po, even before, even Jesus, ang sinabi niya, hindi, pagdating sa spirituality, huwag kang gagamit ng leavened bread.
Mm.
Unleavened yun, yung walang pampaalsa, kapatid. Kaya nga yung banal na hostya natin, sa mga hindi nakakaalam, specialized yan, special po yan. Ang gumagawa niyan sa convent, ng mga madre, monasteryo. Bawal na bawal magkaroon ng ano, pagdating sa spirituality, bawal na bawal magkaroon ka ng tinapay na kahit ano, at lalo na, no, sarili <laughs> niyo pong ano yan. Kami noon, ginagawa namin, tinanggal na rin because that's against the teachings of the church. Deposit of the, ano yan, napakahigpit niyan ng simbahan.
Against the deposit of faith.
Deposit of faith.
Deposit of faith po yan. Bakit? From the Bible itself, tradition pa lang, yung leaven kasi, kagaya ng bread na yan na may pampaalsa yan eh, yung mga tasty. Pag yan kasi, pag nila, okay lang yan kung pagkain, pero pagkadating sa spirituality po, eh, may simbolo yan ng kasalanan. Ayaw na ayaw ni Jesus yan. Sumisimbolo ng kasalanan yung leavened bread pagdating sa sacred tradition na gagawin. So, dun pa lang, may problema na. Tapos tatawagin niyo pa Lord's Day. Medyo delikado ngayon. Anong may advice namin? Go to your spiritual advisor and talk to him po. Hindi po kami pwede mag-ano dyan dahil hindi namin alam ang pinakaugat niyan. So the <clears throat> best thing po to do is talk to your spiritual advisor. Ang pwede namin maibigay dito sa inyo, lahat po ng sinabi mo eh, against the Bible, from the Lord's Day. Although yung dawn na yan, yung Saturday kasi, talagang sa Hudyo kasi, consider na rin na Sunday yan. Baka pwedeng okay na rin yun, pero pati yung ginagawa, okay po yung Bible study, no? That's part of your program or part of your ano kasi, no? Ministry yan. Pero magagawa na tayong sobra-sobra po against the teachings of the church, lalo na deposit of faith yan, yung bread at saka yung wine, hindi basta-bastang wine ang gagamitin po ayon sa Biblia at sa simbahan, <laughs> yes.
With cheese.
Hindi pwedeng gumamit ng basta-basta. At ang gagawa lang po nun, tandaan po natin na, ang magdi-distribute ng pari.
Pari.
<laughs> Yes, ministerial priest ang dapat lang pwedeng humawak ng unleavened bread, na banal na ostya lang ang gagamitin.
Ah, pari na.
Wag po, alam niyo, ginagawa na ng Protestant ng mga ano yan, born again, kung ano nung tinapay ang ginagawa, nabasa nila.
Ah, nga ba?
With coffee stick daw, sabi ni <laughs> Santo Benedicto.
Tinapay, eh.
With coffee stick.
Yeah.
<laughs>
Meron pang cheese, just parang medyo pambabas, hindi naman sa ano, medyo pambabasto sa deposit of faith po yan.
Cheese.
At very significant po yan, napakahalaga po sa Diyos niyan. Yung mga pagdating sa sacred tradition, wag na wag gagamit ng leavened bread. Naku, <laughs> totoo po, no?
Okay, kapatid?
So, please just ano po, go to your priest and advise yung spiritual advisor niyo sa pinakamalapit na parokya niyo, kapatid.
Correct.
<laughs>
Ipaalam talaga yan sa parish priest, bro. Wag niyong anuin, wag ipagpatuloy yan kasi walang turo ang simbahan ng ganyan.
Ah, bro. Ah.
At magkakasala ka pa dahil yung leavened bread.
Na-experience ko rin. Na-experience ko rin to nung na-invite ako sa Baptist Church eh. Pa naman yun, cracker na may kanila. Wine.
Oh, kasi nga ano yan, yun yung mga against of our faith yan, no? So ano ang next katanungan, kapatid? Kasi para hindi tayo mag-stuck.
Yun lang, Brad. Paglilinaw mo na yun para para
Okay, so yun lang. So linawin lang natin uli.
Uli, linawin lang natin uli, bro, no? Meron lamang isang uri ng banal na hapunan at yun ang misa. Aside from that, wala nang iba. Huwag kayong gumawa ng sarili ninyo na sabi mo, tinanggap nyo lang yan, tradisyon nyo na yan. Tradisyon ng tao, hindi pinapatanggap yan ng simbahan. No, malinaw yan, binasa na natin sa Bible. Iwasan yan, magkakasala kayo niyan. No, at payo lang talaga namin dito, ipaalam nyo sa parokya para sila ang magbigay sa inyo ng tamang guidance, kapatid. Yan na ba yun, bro?
Lalo na yung breaking the bread. <laughs> Breaking the bread po, hindi po pwede kahit sino yan pagdating sa sagradong tradisyon. <laughs> Breaking the bread. Pari lang po pwedeng gumawa yan.
Sacrilege yan, sacrilege.
Oo, delikado yun.
Thank you, bro John Ray and Angel.
Okay, Maraming salamat, bro.
Yes, po. Salamat po sa Diyos.
Salamat.
Oo. So, bago natin balikan si Alex BJ kasi hindi siya nakasagot kanina, no? So, may katanungan dito galing kay Brother Apper. Sabi niya dito, "Good evening, Bro John Ray. May katanungan ako. Everyday ako nagrosary sa work ko sa barbershop. One time, pag rosary ko sa first mystery, naputol kasi may pumasok na customer. Pagtapos ko maggupit, continue ako magrosary sa pangalawa. Sa pangalawa mystery, naputol naman kasi may customer naman ulit pumasok. Naabutan ako ng break time, pag uwi ko sa bahay, doon ko tinapos ang pagrosary. Pero ang ginamit ko rosary, iba na kasi. Iba ang rosary na ginagamit ko sa shop at sa bahay. Okay lang ba yon? At okay lang ba na tinapos ko sa bahay ang pagrosary na naputol sa shop? Minaw lang mi, bro." Okay. So, kapatid na Aper, no? Tandaan po natin palagi, bro, ang pagpanalangin ay pakikipagkomunikasyon natin sa Diyos, no? So, ikaw, bro, kung meron kang ka-communicate tapos yung ka-communicate mo habang nagsasalita ka, eh, busy rin siya sa pakikipag-usap sa iba. Anong maano mo nun, bro? Ano ang mafe-feel mo? Hindi ba parang insulto na parang hindi mo sinuseryoso yung kausap mo? Ang lahat ng bagay, bro, may oras, no? Why you should pray before you going to work? No? Magrosary ka na before mag-work. After that, kahit hindi ka magrosary sa work, okay lang yun. At least nagawa mo na yung rosary sa araw na yan. No? Hindi naman natin sinasabi na mali yon, no? Pero kung sa baga, ilagay natin sa oras. Kasi mas ayun nga yung analohiya natin na kung ikaw sa sarili mo may kinakausap kang tao tapos yung kausap mo may kinakausap na iba, matutuwa ka ba?
No, kapatid na Brother Apir, no? So, magrosary ka muna, bro, bago ka pumasok sa work, no? Or else, bago ka after mo mag-work, magrosary ka. No, kasi pwede ka naman kung wala kang ginagawa, mag-ano ka lang, mag-offer ka ng One Our Father, One Hail Mary, One Glory Be. So ganyan lang para focus ka. No, then offer mo 'yan sa ano, no? So ganun lang siguro. Wag natin gawing ano yung pagrorosaryo yung parang chop-chop. No, kasi pwede naman nating ibuhos 'yan sa isang buong panahon before work or after work, no? Then dyan sa work, kung wala kang magawa, dahil wala pang customer, o mag-pray ka ng isang Our Father, Hail Mary and Glory Be, i-offer mo sa special intention mo. Pwede na yung mga ganon, no? Pero hindi ko naman sinasabi na mali yung ginawa mo, ha. Hindi ko naman sinasabi na mali yun. Pero much, much better na ilagay natin sa ayos yung pagrorosaryo natin, kapatid. Dahil magrosaryo man tayo, kung wala naman tayo sa ating focus, parang mawawalan din yun ng saysay, no? Kasi imbis na mag-meditate ka, eh nadidistract ka ba, no? Nadidistract yung focus mo sa iyo at sa Diyos, no, kapatid na Aper. So, yun lang ang ka-advise ko, bro, no? Much better maglaan ka ng oras para sa pagrorosaryo sa bawat araw na hindi ka maiistorbo, kapatid.